Paano mo nakilala si Orlan?
Ah, na-meet ko si Orlan sa isang gig sa ano, sa isang gig sa Angeles City. Dumayo pa yung mga punks nun sa Maynila. Doon ko siya unang na-meet. Pero di ko alam na taga-Tarlac pala siya.
Oh. Yung mga babae ni Orlan, meron kang kakilala?
Ah, halos lahat sila kilala ko. Kilala ko sila.
Sino yung kilala mo talaga?
Mahirap na magsalita kung sino yung mga pangalan eh. Pero yung isa kamukha ni Christine Reyes.
Saan mo sila nakita?
Madalas sila naglalakad, alam mo kung saan, San Roque. Nauuna parati yung babae sa likuran. Sa likuran si Orlan.
Bakit naman ganon?
Eh, alam mo naman si Orlan, mahirap na, baka makita siya ng ibang chicks niya. Kaya pinapauna niya yung babae, kaya sa likuran lang siya.
Ah, ah, ganun ba?
Habang sinusundan niya yung babae. Ganon sila maglakad. Hindi na daw uso yung H H W W. Kaya idol talaga kita, Orlan the Punk.
Ano kanino?
Anong masasabi mo sa ating paring Orlan?
Kay paring Orlan, alam mo yan, eh, magaling yan eh. Tropa natin, natin yan eh. Pero one thing na nakita ko kay paring Orlan, pare, chick boy yan. Pare, sabihin ko sa'yo.
Bakit? Paano mo nasabi?
Paano ko nasabi chick boy yan, pare? Lapitin na nga ng mga chick yan eh. Lapitin ng mga chick yan, pare. Ha? Kahit sinong lumapit dyan, pare, one time lang.
Sino ba yung mga chicks niya na alam mo?
Kahit sino, pare. Sabihin ko sa'yo, kahit sino naman lumapit naman dyan.
Anong pangalan?
Ay, hindi ko na kailangan mag-mention, pare, ng mga chick, pare. Kahit sino lumapit kay parang Orlan, alam mo naman.
Nakakatakot pa nga yung mga chicks namin, gamo, baka mapunta pa sa kanya lahat, ha?
O, yun nga, pare. Yun nga, pare. Nakakatakot mag-mention, pare. Baka naman mag-mention ako, pare. Yari tayo, pare. <laughs> Tayo ang talo, pare.
Ah, anong nangyari sa inyo?
O sige, sige. Damo pansinan eh.
Ayun nga, yung, yung sinasabi ko nga kanina na may nangyari sa amin nung lumabas kami one time,
Ali, sige, magkanta nga kayo sa, sa
Wa, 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 wa.
pumunta kami sa bar.
benta ka mo.
Uh, pumasyal kami sa isang club dito, sa Sahara Night. Ewan ko kung natatandaan nyo pa yung club na to, Sahara Night.
Sige, pare, sana mo.
Nung mag-C R minsan si Orlan, sinundan ko to. Dahil masyadong duda na ako sa kanyang pagkatao eh. Habang nagsi-C R siya eh, meron akong nakitang kakaiba sa kanya. Ito pa lang si Orlan eh, kaya pala lapitin ng mga babae, kaya pala two-timer, kumbaga two-timer na tinatawag, eh, dalawang ari.
Ha?
Oo, dalawa. Dalawa nakita ko sa kanya. Kaya pala malupit tong taong to. Diyan na ako nagduda kung bakit. Meron akong tsuri nun eh.
Oh, no kami, no kami kay kinantay no.
Bakit, bakit parang alien yata si Orlan?
No? Ali nanong kay, nanong nanong pelikula.
Kaya napakahirap isipin.
Ali lang pelikula tangga kay.
Dumaan ba sa M I B?
Sino si Orlan?
Oo. Hindi ko alam kung dumaan kina ano eh.
Hindi ma hindi ma-detect ng detector ng M I B yan eh. Ewan ko nga.
Hindi pare, hindi tayo over sa ah, ano ng M- M I B pare.
Sa lahat ng uh, sa lahat ng alien siya lang talaga hindi ma-detect.